Magandang araw po sa inyo pong lahat, no? Uh, binisita po tayo ng isang utol na manggagamot. Ayan, at nagdala po siya ng mga mutya niya, no? Pakita, ipapakita niya sa atin yung kanyang mga mutya. Ayan. Ah, tol, anong mga ano to, tol? Anong mga itong mga mutya na dala mo ngayon? Pwede ba, tol, ma, ano, ma, masabi mo kung anong mga mutya yan?
Ah, ano, mm, umpisa natin dito.
Ah.
Ito yung uling. Uling na naging bato. Ayan.
Uling siya na naging bato, no?
Mm.
Pero kung ano siya, tol, ano, ah, kakaiba siya, no?
Oo, ayan. Uling siya.
Kakaiba siya.
Ayan.
Um, um, matining talaga siya, no?
Mm. Kaya pag, pagtingnan nila talaga, ayan.
Ah, uling, ano?
Uling talaga siya. Oo. Ang kinaiba.
Legit talaga siya, tol, na uling, ano?
Mm. Bato. Mm, na naging bato.
Na naging bato.
Mm. Ayan.
Ayan. Ayan, sorry, sorry.
Ayan siya. Meron tayong mga ilang piraso niyan.
Tol, meron kang, ah, meron kang ano dyan, tol. Sample natin. Yung isa, lagyan natin ng langis. Yung isa, walang langis para makita ko anong itsura niya kapag uh, may langis ka ba dyan, tol?
Ah, pwede, pwede. Wala akong dala.
Wala kang dala dyan langis dyan?
Wala. Meron ka dyan?
Ay, ito, ito, ito. Sandali, tol, ah. May langis pala ako rito, tol.
Sige, lagyan natin.
I-sample natin.
Mm. Para makita yung pagkakaiba.
Yung pagkakaiba ng
May ilang isa wala. Pwede, pwede.
oo, may langis at saka wala. Ayan. Ayan. Sandali. Ano siya, no? Ah, tol, maano ko lang, no? Matanong ko lang. Saan ba nakuha yan? Itong ano, sa
Sa ano to? Sa ilalim ng lupa to.
pwede mo ba masabi, tol, kung ah, sa parteng ano siya, Cavite siya nakuha.
Sa Cavite. Oo, Cavite. Oo. Sa Silang Cavite.
An ano ba yan, tol? Saan nasa nakuha? Sa ibabaw ng lupa o sa ilalim ng lupa?
Sa ilalim. Ilalim siya ng lupa.
Ayun.
Yan.
Kakaiba talaga siya, no?
Napakalalim. Mm.
Kakaiba siya na ano talaga siya, no? Kasi ano na siya, yung yung tunog niya, matining na.
Mm.
Ayan, matining na siya, no? Yung
Talagang ano ba kung tawagin nila?
oh.
Fossilized ba yun?
Tapos, eh, tol, pakilagyan niya, tol, ng ano, ng ng yung isa na maliit, lagyan mo ng langis, tapos yung isa wala.
Ayan, sample natin.
Eh, titingnan natin kung anong ano niya, kung anong kung anong kulay niya kapag uh, mayroon siyang langis.
Pwede, pwede. Ito, lagyan natin. Ayan.
Ayan.
The best.
Yan, tol, hima, ano pa yan? Ah, yan, oh.
Baka natin.
Yung i-ano natin kung anong ano niya, no, pag may langis saka walang langis.
Ayan. Ayan siya, ayan.
Malagkit ano, yung langis ko.
Mm, malagkit.
Ah, kasi gina, pang, ginag, panggamutan to.
Ayan. Mm, ayan siya, ito.
<laughs> Oo.
Magtatabi tayo ngayon ng ng walang langis.
Oh, no. Unang walang langis ano. Yung ano niya, ayun. Yan pala yung tsura niya ano kapag uh,
Parang meron sa wala. Same pa rin.
same pa rin no.
Mm.
Yung kulay niya.
Mm, ayan.
Ayan, talagang napakagandang ano no gamit. Ang pagkakaalam mo diyan tol, ano bang ano diyan, anong gamit niya? Sa nag
Ito, sabi nila magagamit to sa pangdepensa, pangontrakulam, barang, at gamit sa negosyo. Sa negosyo naman may paliwanag sila.
uh,
Para hindi ka maabo, hindi ka mawala ba, yung mau hindi maubos yung ano mo, yung o yung puhunan.
puhunan.
Kasi karamihan sa negosyo, parang yelo daw natutunaw. O kaya parang kahoy na sinilaban, naaabo.
Natutunaw.
Ngayon may pangkontra ka.
Hmm. Para
Oo, na hindi ka maubusan. Kasi uling siya na bato.
hmm.
Hmm, hindi na to magiging abo ngayon.
Uh, uh,
Hindi na mawawala. Kaya ito yung ilagay mo sa tindahan.
tindahan, si tindahan para hindi maubos ang puhunan, hindi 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 maging abo.
Mm. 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 Mm, hindi maabo.
Uh, yan ang paliwanag ng ibang mga antingero.
Oo, yun yung sa negosyo. Oh, yun yung gamit niya.
Ang gamit niya. Ah, napakaganda niyan tol.
Mm.
Yan pwede kaya sa hanap buhay yan?
Mm, hanap buhay yan.
Sa hanap buhay, no? Ayan.
Ah, gamit siya.
Napakaganda niya, no? Ayan.
Ayan siya. Genuine siya lahat.
Yun.
Ayan. Ito yung nilagay natin ng langis. Kahit ihalo natin dyan. Ayan.
Ah, ganda, no?
<laughs> Ganun pa rin.
Ayan. Ganun pa rin ang itsura niya.
Same pa rin siya.
Same pa rin, ano? Ito medyo maganda, malaki.
Mm.
Ayan.
Mm. Ilagay sa tindahan.
Kakaiba siya na ano, panlagay sa tindahan.
Mm. Ito.
Yung iba, tol, pwede ba ma-describe yan?
Mm. Ito, ito na yung uling.
Yung, yan.
Nilambat ko pang sarili.
Ayan na. Lalambat na.
Mm. Ayan siya.
Ayan, pansarili. Ayan.
Ayan. Tapos ito naman yung kahoy na naging bato.
Tapos yung iba, ah, ayun parang ano yan, yung katulad doon kay Commander Kalantiaw sa kanyang vlog na pinapakita niya.
Oo, ayan. Mm. Oo, oo, ito, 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 yan.
Ayan, uh, ayan, uh, ayan yung, ayan yung kapatid.
Ayan siya, ayan. Mm, kapatid. Ayan yung <laughs> kapatid niya, ayan.
<laughs> Kapatid.
Ayan siya, ayan.
<laughs> Oo. Kakaiba tol yung mga, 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 ano, mga kalikasan mo, ah.
Ayan. Mm. Tas ito naman yung ipo-ipo. Mm.
Ay, ipo-ipo yan.
Mm, ayan.
Ah, ibang klase. Meron ba may-ari niyan?
Oh, meron na eh. Ayan ang may-ari eh.
Meron na ba? <laughs> Ang ganda, no?
Ayan siya. Mm, ayan.
Ayun, ipo-ipo, ano?
Mm.
Kakaiba siya, no? Ah, galing.
Tas ito naman yung avocado. Mm.
Avocado siya.
Oo. Yan avocado. Pero naalog eh.
Naalog siya.
Mm, naalog siya eh. Ano?
Ah.
Oo.
Oo nga, no? Ang ganda, no?
Ayan.
Naalog siya. Avocado. Ayan.
Ayan siya.
Kakaiba.
Mm. Oh, tas meron ding tuway-tuway dito na naging bato.
Kakaiba na mga gamit. Ayan.
Ayan siya.
Tuway-tuway.
Oo.
Ayan.
Ayan.
Oo nga, no?
Yan.
Tuway-tuway na naging bato siya.
Hmm.
Hmm.
Baliktarin natin siya para makita nila.
Kakaiba, no?
Ayan.
Tuway-tuway na naging bato. Para siyang tuway-tuway ng bata, no?
Mm, ano.
Tuway-tuway ng bata.
Pati sa laki, pati sa ano, tsura.
Oh, naging bato siya, no?
Sa bata, oh, tuway-tuway siya.
Kakaiba siya ng mga gamit. So, yan yung mga gamit na ano, no?
Mm.
Na ano ni Utol, kalikasan.
Talagang kalikasan.
Ayan.
Talagang rare talaga.
Yan, wag na, wag na nating halukayin, tol, yung <laughs> dyan sa bag mo. <laughs> Wag, wag na natin tingnan kung anong na, nasa banda pa dyan.
<laughs>
<laughs> Yan, basta yung nasa labas yung nakasabit lang.
Oo, ayan, ayan.
Ano. Ka, malaki yan, tol, ano? Ano yung pang-ipit sa pag naggagamot ka?
Oo.
Yan, ba, nag, naggagamot ka, yan ang ginagawa mong pantusok o pang-ipit, ano.
Oo, ito, ito, ito. Mm. Mm.
Laki, ano?
Mm. Tas kung magtatari din, dito inaano yung tari.
Yan. Ah, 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 hinahasa.
Ginaganon bago ikabit sa manok. Oo.
Tol, baka naman makakapanood dito mga sabongero, biglang kuyugin tayo ng ano, ha?
<laughs>
<laughs>
Oo, yung mga ano, yung mga kahoy mo na bato. Yun din yun, pwede rin doon. Igaganon lang nila yung tari. Yung parang ipupunas lang nilang ganon.
Ah,
Tas kabit sa manok. Yun, yung kagaya sa'yo.
sabi sa manok. Yeah.
Marami ka niyan eh, yung ganito.
Oo.
Mm, yan.
Baka ano, baka kuyugin tayo tol ng mga sabongero.
Oo.
May panghasa yung mga
Mm, gaya nito. Dito nakalagay para pagka nag-ano, punas lang yung tari, tas kabit sa manok.
kabit sa manok na.
Oo, yan siya.
Ayos, ano. Ayos talaga, anting-anting talaga, ano.
Kaya,
So ano, ayan, salamat tol na nadala mo, na, nakadalaw ka rito, ah. Yung mga naipakita mo itong mga, yung mga mutya. Ngayon tol, kung sakaling mayroong magkakagusto sa mga ganito, ayan, mga gamit na ganito, itong, yan, makikita naman nyo naman po na talagang, ano siya, legit talaga na, o ano, sige tol, pakikatok nga.
mm, yan. Rare talaga siya. Yan.
O, ano talaga, matining, ano, bato talaga.
Mm, yan talaga. Solid.
Oh, solid na, na ano siya, na, na bato, ano, ayan.
Mm.
Uling na naging bato. Ngayon tol, kung sakaling mayroong magkagusto niya, may available ba?
Uh, oh.
Kung halimbawa gusto nilang bumili ng ganyan.
Oh, ito, ito. Ito, mga pang ano nila, bibili sila, ito. Ayan, marami tayo niyan.
Ayan. Ah, may, may, may available kung sakaling mayroong magkakagusto.
Oo, marami tayo niyan.
Eh, kung may, kung sakali lang naman mayroong magkakagusto.
Mm, mm. Mm, maganda talaga siya sa negosyo, pang protection.
Ganyan.
Ayan.
Hmm.
Ayan siya.
Ah, ayan.
Oh, may mga nakakuha na nga eh, ng ganito.
Ah, meron na nakakuha.
Oh, may mga bumili na. Mga karamihan sila, may mga negosyo.
Oo. Hmm.
Ayan. Alam kasi nila kung para saan.
Oo.
Ayan.
Yan. Tsaka,
Kasi ang pagkakaalam natin, ano, ang mga ganito po kasi na mga ganitong klaseng mga bertudes ng kalikasan, ang mga mga nagpapalipad hangin, ibig sabihin kapag ka ang isang ano nagpalipad ng hangin tapos may tangan nito.
hmm,
So bago lumapat dun sa ano, para na siya naabo.
nahi, oo, nakukuha nito.
Nasusunog yung yung binabato ng mga ng mga mahika na maitim dun sa tao.
Hmm.
So, maganda pala ito na gamit ano, mga ganitong klase.
Yan siya, talagang rare. Hmm. Maganda to, ayan oh.
Bukod sa negosyo, makagamit mo pandepensa, pamproteksyon sa sarili.
Talagang pang-protection din. Hmm.
Mag
Pwedeng ganito nila o pwedeng balot sa pulang tela. Kung ayaw nilang makita, eh, syempre ito pang sarili, pang protection, nakaganyan.
Oo. Kakaiba talaga siya, no?
Oo. Ngayon kung sila naman, kung makakuha sila, gawin lang nila, balot lang sa tela.
Oo.
Yan, pwede.
Ayan.
Kaya maganda siyang gamit.
Talagang mati, ano siya, no?
Hmm. Yan.
Bato na talaga siya.
Wala kang masasabi talaga. Talagang ang kalikasan.
Oo. Kalikasan, no?
Mm.
Talagang na, nahukay talaga to sa ilalim talaga, ilalim talaga ng lupa.
Oo. Sa ilalim. Mm.
Mga gaano kalalim to sa tansya mo?
Malalim na siya.
Mga ilan di pa ang lalim na nahukay ito?
Malalim na yon. Kung sa sukatin natin, may apat na poste ang lalim ng Meralco.
Yung, yung poste ng Meralco, ganong kalalim ang nahukayan nito?
Meralco, oo. Oo, malalim. Ganon. Ganon siya kalalim. Tubo.
Grabe, ano?
Binabaonan nyo ng ano eh, ng tubo, yung malalaki.
Oo.
Na kahit yung truck, magsalubungan sa loob. Yung malalaking truck ah, mga dump truck ah, yun.
Mm.
Doon siya, doon siya, ganon siya kalalim nakuha.
Ibig sabihin to, ma- umabot na to ng mga one, one hundred years, mga ganun na nakababad sa ilalim ng ano.
Oo, mga ganon. Kasi, oh, pansin mo, matigas na eh.
Matigas na talaga. Tsaka yung pagka yung ano, iba na yung tunog niya eh, ma- ma- matining na siya eh.
Oo, ayan oh.
Oh, matining na siya masyado.
Iba na. Kahit tuktukin natin ng mga ibang ano, mutya.
Oo. Masyado na siya matining ang ano niya.
Hmm, iba na, tunog niya.
Uling. Uling siya na naging bato.
Naging bato, uling.
Oo. Yan, legit talaga na uling ano.
Ayan.
Yan, magtatabi na nga ako nito para.
Kung mayroon tayong kahoy na naging bato, mayroon din tayong uling na naging bato.
Oh, ito ito yung ano, ito yung yeah, ito yung kahoy na naging bato ano.
Oo, naging bato.
Ayan, na pwedeng hasaan ng ano ng tari ng manok ano.
Mm. Yung tari. Mm.
Yung mga mananabo. <laughs> Ayan.
Oo. <laughs> Tamo, kaya mayroon na tayong kahoy na bato, meron na rin tayong uling.
Magka ayan, merong u- uling na naging bato ano.
Mm.
Ayan, talagang kalikasan no, grabe.
Diba, diba? Talagang wala tayong masabi sa kalikasan.
Grabe talaga. Walang masabi sa kalikasan. So ayan, no?
Mm.
Ayan, salamat tol na yung magpapakita sa mga ano.
Okay.
Ngayon kung o kumusta naman tol sa iyong paggagamot? Na, naggagamot ka ba? Mga anong mga
Oo, okay naman, okay naman. Mga nasasapian, mga nakukulam.
mm,
Nakikipagkumbate rin tayo sa ano, sa mga elemento, mangkukulam yan.
ah, ah, mm.
Nakikipagkumbate rin.
So ayan no.
Mm.
So kung Bagay, marami na manggagamot dyan, pero kung sakaling ano, yan si Utol, yan, nagagamot din yan.
Hmm, tsaka the best tong gawing pangontra.
Pangontra siya, no?
Oo, kahit sa mga nasasapian, subukan din nila.
Ah.
Para ano, kung may nasasapian, suotan nito, sigurado hindi na yun makagalaw o aalis yun.
Ah. Ah.
Kasi ang elemento, sa karamihan sa kahoy nakatira.
Hmm.
Eh kung sa ganito na uling na, na yung bang bato na siya, na uling, sigurado hindi na siya makakapasok dyan o makakatira.
Hmm. Ah. Hmm. So, galing, ano?
Kaya, mm.
Ayos, ayos. Ayan. Ayan. Salamat, tol, na ano, inay yung nakabisita ka doon, na ipakita mo yung mga mutya.
Oh.
Salamat, tol, ha.
Okay, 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 okay.
Okay, okay.